Paano nga ba natin alisin ang palaging full storage sa ating mga cellphone? Ganito lang po yun guys. Pumunta tayo doon sa ating mga application and then pindutin lang natin isa-isa ang mga ito para magkaroon ulit ng space ang ating phone storage. So for example, itong Instagram, ilong press lang natin ito guys and then itap natin itong app info. Tapos pindutin lang natin itong storage and then makikita na natin itong dalawang option dito na itong clear cache at saka itong clear data. So pili lang tayo ng isa dito guys para i-clear natin at para magkaroon ulit ng M B or space ng ating phone storage. So kapag clear cache po kasi ang pinindot natin guys ay hindi mawawala or hindi maaapektuhan yung mga ating information na nakasave doon sa database ng apps na ito. Pero kapag itong clear data naman ang pinindot natin, mabubura po lahat ang ating information na nakasave dito sa database ng apps na ito. Kaya ang mangyayari guys, after natin mag-clear data ay kailangan ulit natin mag-login, unlike doon sa clear cache na hindi na natin kailangan ang mag-login dahil nandun pa rin sa database yung ating information. So kaya ang isinasuggest ko lang sa inyo guys na gawin nyo ay piliin lang ninyo itong clear cache para maiwasan natin ang pagkakaroon ng login problem.